So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives, sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, syempre, papunta na rin yan kay uh, B B M.
Ngayon, V P, pinalitan na si House Speaker Romualdez ni new House Speaker Faustino Dy. May mensahe ka ba sa kanya or advice sa kanya para hindi na maulit itong mga nangyayari ngayon?
Wala akong uh, mensahe kay uh, Congressman Dy. Meron lang akong i-share, gusto na ibahagi, no, sa mga kababayan natin. Si, I'm sure he is a good person. I've met him several times sa aking mga events at sa aking trabaho, si Congressman Dy. Si Congressman Dy ay congressman ng Isabela Province. Ang, ano bang tawag dyan? Hindi ko kasi masabing warlord siya eh. Ang may hawak ng probinsya ng Isabela ay si Governor, nakalimot ko siyang pangalan. <laughs> Albano! Si Rodito. Uh, ang may hawak ng province of Isabela is si Governor Rodito Albano. Si Rodito at si Tony Pet Albano, yung congressman ng Isabela dati, oh, hindi ko alam kung hanggang ngayon, uh, nasa circle yan ni Speaker Martin uh, Romualdez. Isang grupo yan sila. Paano ko nasabi? Dahil alam ko na matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Nakasama ko sila noong, hindi ko na rin maalala kung anong taon yon, pero sa kasal ng anak ng isang senador, nakasama ko sila. At doon ko nalaman na uh, matalik sila na magkaibigan. Uh, sa kampanya, sa uh, pagkatapos ng kampanya, nung nanalo na at nagtrabaho na, uh, nakita ko na kasama na rin nila sa grupo nila si Governor uh, Rodito Albano. Si Congressman Dy, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Congressman uh, Rodito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, syempre, papunta na rin yan kay uh, B B M.
Last na.
So sila lang din yon, sila-sila lang din yan, at uh, sila-sila lang din nag-usap kung ano ang gagawin nila, at sila-sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa twenty twenty-six budget, because this is all about, number one, the presidential elections of twenty twenty-eight and the budget of twenty twenty-six. Kasi inubos naman na nila yung twenty twenty-five, di ba? So twenty twenty-six na pinag-uusapan dito.
Last na lang. V P, kahapon pumunta ka sa Senado. Ano
I stand before you today with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me. That trust has been the source of my strength in every day of service. When I assumed this responsibility, I made a solemn commitment that the House of Representatives would be the people's house. Isang kongresong bukas, tapat, at tunay, tunay na naglilingkod. Yet leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y maibalik.
The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this House, and on the President I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done. My colleagues, carry forward the work of this institution with unity and resolve. To the Filipino people, never lose faith in democracy, for it remains capable of self-correction and renewal. Mga minamahal kong kababayan, I leave this chamber as I first entered it, a humble servant, ready to serve wherever duty may call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go, so that this institution may endure stronger than ever before. Madamo nga salamat, ayo nga tanan. Mabuhay ang Kongreso ng Taong Bayan. Mabuhay ang Pilipinas.
Hindi ko po magagawa itong na nag-iisa. Kailangan ko po kayo. Kailangan po natin ang bawat isa. Kaya kukunin ko itong pagkakataon na to na ipabot sa aking ang ating pong pasasalamat sa dating speaker sa kanyang bukas palad na pakikipagtulungan para maisakatuparan ang isang maayos na transisyon at natatanging hangarin na ito.
Sa tulong ninyo, sisiguraduhin natin na ang bawat sentimo ng paglalaanan ng budget sa bawat departamento ay tutugma sa pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Pagtutulungan nating makapagpasa ng isang maayos at malinis na budget na mailalaan lamang tama sa mga programa para sa ating taong bayan. May mga hakbang nang ginawa upang gawing mas bukas ang proseso ng pagpasa ng budget at mas paigtingin pa natin ito. Ako po ay handang makinig sa iba't iba nating tinig upang higit ng makaunawa. Nakahanda po, nakahanda po ang aking bisig na makipagtulungan kanino man alang-alang sa ating bansa. Mula noon hanggang ngayon, ako po ay walang pinipiling kulay. Lahat ay mahalaga. Lahat ay may maaaring maiambag upang magampanan ang ating mandato bilang kinatawan ng ating pong mga mamamayan. Sa ating pong mga kababayan, hinihiling ko po na magpatuloy tayong magmatsyag at magbantay. Tanging kayo lamang po ang makakapagsabi at makakapagpasya kung dapat bang ibigay ninyo muli ang tiwala sa amin. Kayo ang magiging bahagi ng reforma para masiguro natin sa darating na mga araw ang kapakanan ng taong bayan ang mauuna. Ngayon na po ang oras, hindi bukas, hindi sa susunod na mga araw. Sama-sama tayong babangon, sama-sama tayong kumilos, sama-sama tayong maglingkod. Hindi magiging madali ang ating tatalakayin. Alam kong magiging mahirap para sa ating lahat. Pero gaano man kahirap, kung ito naman ang nararapat, kung ito naman ang tama, ito ang kailangan nating gawin at pagtulungan. Sa bagong Kongreso, ipaparamdam po natin ang tunay na malasakit. Ipapamalas natin ang tunay na paglilingkod na nakatutok ng buo para sa pag-angat ng buhay ng sambayanang Pilipino. Walang ibang agenda, walang ibang interes. Kapakanan ng Pilipino ang simula, gitna at dulo at wala ng iba.
Sa lahat ng ito, hindi tayo hatulan sa ating mga salita, kundi sa ating mga gawa. Hindi tayo huhusgahan sa ating mga pangako, kundi sa ating pagtupad. Kaya hinihikayat ko ang bawat isa na sama-sama nating isulong ang isang bagong Pilipinas na matatag, marangal at nagkakaisa. Muli, maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal.